FLM sa Pilipinas. So, hindi ko naman tinatanong, o magkano na ipapadala mo. Walang ganon, walang ganon.
Opo.
Basta kaming tatlo, naka-record. Pero nitong huli na, nahihiya na ako doon sa dalawa. Kasi alam mo naman, George, di ba lahat naman kami, alam mo yun, ang mga trabaho lang namin tatlo, panay hourly lang kami, di ba?
Opo, opo.
Hourly ako, hourly si Dakel, hourly si Melita. Noon lamang, siguro, sa kagustuhan din nating mailabas siya, gumawa tayo ng paraan.
Mm.
Ngayon, yung 1 milyon na naglabas sa kanya sa kulungan, ako lang ang sumagot noon. Hindi ko na sinali yung dalawa kasi nahihiya na ako, George. Alam mo, nahihiya na rin ako doon sa dalawa.
Mm.
Dahil lalo na, namatayan pa si Melita ng asawa.
Oh.
O, namatayan si Melita ng asawa.
Ba, hindi, hindi. Ate, ano yung ate, yung sinasabi yung 1 milyon na nang nakalabas na
Hindi na nakauwi yan eh. Naglabas sa kanya.
itong naglabas.
Yes. Di ba 1 milyon ang kailangan?
Mm.
1 milyon ang kailangan para sa makalabas.
Nung lumabas na siya nung December?
Yes, sa akin galing yun. Hindi na ako humingi ng tulong doon sa dalawa kasi nahihiya na ako doon sa dalawa.
Oh.
Nahihiya na ako.
Oh, opo.
Nahihiya na ako dahil alam ko naman na kaming tatlo, panay hour nila ang kami eh. Pero yung 1 milyon na naglabas sa kanya, sa akin nanggaling yun.
Mm. Oh.
Oo. Iba pa yung padala sa kanya ni Edith Gargar, iba pa yung tulong ni Edith Gargar. Si Edith, hindi namin kasali yan sa pagtulong. May sarili siya.
Oh, nakarekta na po siya.
May sarili siyang pondo. Ha?
Mm, nakarekta na po siya.
May sarili siya.
Mm.
Kaya nga si Edith eh, idinimanda pa yan ng mga pamangkin niya. Dinimanda yan dahil, oo, idinimanda siya ng mga pamangkin kasi yung lupa na may kita, na pinagsasakahan sa tatay niya, iyon ang pinadadala ni Edith kay FLM.
Oh.
Kaya dinimanda siya ng mga pamangkin.
Hala. Nako, nako, Diyos ko.
Oo. Oo. Eh kasi si Edith, siya lang mag-isa. Kaming tatlo.
Mm.
Pero yung huling 1 milyon sa akin nanggaling, hindi ko na hiningan yung dalawa. Kasi alam mo naman kung ano Ano naman ang trabaho namin tatlo?
Oo nga. Oo, opo, naintindihan ko po.
Power nila ang kami eh.
Mm.
Oo. Pero si Edith, ang mas nakakaawa. Idinimanda yan ng mga pamangkin. Dahil nga, yung lupa nga, ng tatay niya na pinagkakakitaan, eh, sinabi pa niya para na andyan kay FFM.
Oh my God. Yung lupa
Pinakamurang vitamin C na hindi masakit sa tiyan. Pwedeng i-take kahit walang